Na, sabi ni Ambet Jose, no? One of the future biggest <laughs> low carb personalities din, no? One of the future big low carb personalities in the future, no? Yan, si Ambet Jose. Hello, bro.
Oh, sana magdilang anghel ka, Coach Dave. Sa mga nagtatanong sa akin kung paano ako nag-start ng low carbs, kay Coach Dave ako nagsimula. Nag-research lang ako, tapos pinalo ko YouTube channel ni Coach Dave, yung page niya. Alam ko, merong bagong page si Coach Dave ngayon, Coach Dave Moto. Follow nyo rin, marami kayong matututunan kay Coach Dave. Sa kanya talaga ako nag-start kung paano nag-start ang aking LCIF lifestyle, mga tol. Sa'yo, dati talaga ang taba ko, tapos nag-gym pa ako, hindi naman nagbabago yung katawan ko. Sabi ko, parang mas lumalapad. Hanggang sa nag-research nga ako, nakita ko yung page mo, tapos napanood ko. Doon ako nagsimula mag low carbs, mga tol. At ito, babaguhin natin yung inyong mga mindset na katulad ng sinasabi nyo na kakain ka na kakain. Kasi nga, bukas, i-burn mo naman siya sa basketball, i-burn mo naman siya sa running o sa bike. Huwag niyong i-mindset yun, tol. Mga tol, mali yun. Kasi kakain ka ng marami tapos ibabike mo o i-jogging mo or magsusumba ka pa. Ala eh, mas nadadagdagan lang yung ano mo, yung calories mo sa katawan kasi nga iniisip mo na ganun eh. Mas more na kumakain ka tapos mag-exercise ka ng sandali lang naman, wala walang mangyayari sa iyo eh. Ganun lang din, magmi-maintain ka ng katawan mo na kunyari nasa 80 kilos ka tapos kakain ka tapos kinabukasan mag-exercise ka rin pero hindi mo naman binabawasan yung kain mo o yung diet mo o yung lifestyle mo, hindi mo binabago. Wala mangyayari sa'yo, hindi ka papayat, hindi ka magiging healthy. Kaya kung ako sa'yo, mag low carb lifestyle na kayo, magiging healthy pa kayo. At saka mga tol, baguhin yung lifestyle nyo, lalo-lalo na kung 40 years old na kayo or 35 pa lang, baguhin yung lifestyle nyo para mas maging healthy kayo, para mas matagal nyo makasama yung pamilya nyo. At syempre, sa mga pumapansin at nakakapansin na pumayat ako lalo, thank you. At sinasabi na magpataba ulit ako, thank you din dahil sa inyong concern. Pero hindi na ako babalik dun sa dating katawan na yon. At mas gusto ko yung katawan ko, mas magaan, mas healthy. At syempre, yung tuloy-tuloy natin pagpayat, huwag kayong mag-alala. Naburburn ko yung mga fats ko. At ngayon, syempre, nag-gym ako para yung fats turn into muscle. So, salamat sa concern nyo at dire-diretso lang ako. Syempre, ang tinatawag natin na daily grind sa low carb. At saka, syempre, stay low carb, mga tol. Ganun lang ka-basic sa low carb talaga, mga tol. Hindi kayo maiinip sa pagpapapayat. Basta wag lang kayo lagi magtitimbang. At stay focus. At syempre, kailangan nasa Disiplina kayo pagdating sa low carb, pagdating sa pagpapapayat nyo. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo, mga tol, pagka nag-intermittent fasting kayo o kasama yung fasting sa diet nyo, sa lifestyle nyo, magse-self-healing yung katawan natin. Kasi minsan kasi patutulog na lang tayo, kakain pa tayo, hindi nyo alam na yung katawan natin nagtatrabaho pa ulit para tunawin yung ating mga kinain. So namamahinga ka na pero yung katawan mo kumikilos pa, doon nangyayari yung ano, tingin nyo, mga tol, doon nangyayari yung sinasabi nilang bangungot. Kasi nga sa sobrang pagod ng katawan mo, ikaw ay namamahinga na, siya naman kumikilos pa rin. So tip lang yan para sa inyo, no, mga tol. Kaya kung ako sa inyo, pwede rin kayo mag after 6, 6 o'clock kayo kumain para mas hindi mapagod yung katawan nyo. And then pagkagising nyo, exercise. Ganun lang kasimple yun, mga tol. Let's get it on!